Kasi ako kanina sa sopa, tapos bigla na lang ako natae. Hindi ko naman sinasadya talaga. Pero dyan na lang talaga kasi ako inabutan. Pasensya ka na, damutin mo na lang. Huwag ka na magalit sa akin.
Ah, sira na din pala ito.
Huwag mo akong papaluin.
Mm.
Ang baho naman yan. Hindi ko alam bakit kanina tayo ng sobrang baho. Bahala ka na nga dyan, bye. Ah, ah, ay ako. Bakit?
Sakit?
Konti lang, may sakit.
Hmm, buti sinabi mo. Kala ko di mo sasabihin eh. Hmm.
Lagi yang kuko na yan, ganyan.
Hindi, madikit kasi siya.
Hmm.
Tignan mo. Hmm, sarap naman.
Pero na feeling ko lagi 'pag feeling ko napakalinis ko, parang lagi siyang may naiiwan na hindi ako nasa-satisfied sa linis niya pagkatapos.
Mamaya, huwag kang mag-alala. Titignan natin yung dry skin.
Natutuloy-tuloy gawa nga ng natatabunan na ng dugo pagkatapos.
Ah, siguro sensitive. Tignan mo.
Oo, kaya nga.
Nakita mo? Hmm. Pero tatanggalan ko pa yun. Yung sa akin, konti lang.
Ay
Saka lang ako naglalagay pag sobra-sobra na yung... Hmm.
Yun talaga kasi sobra-sobra talaga, aapaw talaga hindi hindi aampat agad. Ganun ang ginagawa niya, nilalagyan na niya agad. Kaya parang hindi tuloy nalinisan gawa ng natatabunan na ng gano'n.
Ito, sabihin pag masakit ha. Sakit?
Hmm, yun lang kabila.
Ay, ang laki ng nakabaon. Hmm.
Yan, nararamdaman ko yung sakit.
Hmm. Kasi malaki to. Ito yung INGROWN malaki. Kaya ramdam mo yung sakit ha.
Hmm.
Sinet sa'yo ni ate. <laughs> Galing na.
Dito, bumaon yung kuko. Dito.
Hmm.
Ngayon, dry skin to tinatanggal ko.
Galing. Ate, kay ate.
Hmm?
Sakit po.
Hindi. Hmm.
Sakit yon? Hmm.
Ah, hindi ko na naramdaman.
Meron pa po. May namuna kasing dugo doon sa lalim nung tinanggalan kong INGROWN.
Hmm.
Kaya pag natusok ko yun, dudugo siya. Pero may tatanggalin pa ako ha. May tatanggalin pa ako dyan.
Eh, siguro pag ano, ganun din yung nangyari sa kanya. Tusok lang ng tusok, kalkal lang ng kalkal yun eh.
Ako, di baling sa una, putol-putol, pero si pagkatapos nung sinasaid ko. Kaysa yung pwersahan kong tatanggalin, wala akong kasiguraduhan, baka mamaya nadali ko na pala yung laman.
Ouch! Madami na dati ko.
Sakit?
Hindi.
Ito, dry skin.
Tolerable yung sakit.
Meron pa. Yung lalim mo. Kita mo ba?
Kita ko talaga ito.
Huwag ka lang talaga magkamalian. At napakanipis ng bahay yung grunan. Lumalagatok pa, no?
Oo, oh, nararamdaman.
Dry skin yan.
Parang ano yung napuputol na.
Dry skin yan.
Hmm.
Nanggaling yun doon sa nakabaong kuko.
Diba, wala kayo?
Oo, dumugo na. Sabi ko na eh.
Nani?
Hindi ko nasaktan doon.
Diba, hindi ko talaga kita nararamdaman.
Siya ang sensitive ng paa mo. Babalikan ko na lang siya. Dito muna ako sa kabila. Kasi titignan ko yung dry skin nito.
Hindi ko talaga nararamdaman. Kung dumudugo man siya, hindi ko siya nakikita dumudugo.
Eh, yung pagdugo naman kasi niya eh, hindi naman sobra. Kumbaga, may
Yung nasanay kang pag sinabing dumudugo, talagang dumudugo.
dugo talaga.
<laughs> Oo.
Hindi na.
Dumudugo talaga. Kaya nung bago nga umalis, sabi, sabi ko, papalinis ka na naman ako ko. Huwag ka magreklamo dito, masakit yung mga daliri mo pag kumuha. <laughs>
Sakit po.
Dito.
Sensitive kasi yung paa mo.
Pero bakit pag nagpapapedicure ako, lagi sabi, sabi sa akin ng manicurista, ang kapal-kapal daw ng dry skin ko.
Makapal nga yung dry skin. Pero yung bahay dry skinan, manipis.
Ah, manipis.
Kaya mabilis dumugo. Malambot. Hindi gaya ng iba pagka tinatanggalan. Yung iba kasi pag tinatanggalan, pag ginagano mo matigas pa. Yung sa'yo, malambot.
Ah. Pero pag malambot, mas okay daw sa kanya.
Eh ako naman, ayoko naman yung sobrang lambot.
Hmm.
Kasi hindi ko na, kumbaga hindi ko ramdam yung tatanggalin ko.
Oo.
Ito ha, may ingrown pa ha. Hmm. Sakit?
Kaya yung sakit ko, kaya.
Konti lang naman.
Masakit pero kaya ko naman.
Ito, hindi ko pa natanggal. Yan. Tsaka mararamdaman mo pag meron pa. Kasi bubukol yan dito. Babalikan ko ha. Meron pa akong dry skin na hindi pa natatanggal.
Hmm.
Na man, alam kong manipis lang yun.
Yun pala yun.
Halika na ako. Sino para si Boy? Boy Scout. Ako. Pati na ako. Pangit ka. Huwag ka na. Ano na ako na Tali-tali ko.
Sigurado, at yun yung pumutok na ano, yung masakit na part.
Ha?
Yung may dumugo, yung masakit na part ko.
May dry skin.
Pinagtanggalan ng oo.
Yung tinanggalan ng ingrown.
Mm-mm.
Nararamdaman ko pag ano, doon lang sa part na yun. Yung masakit. <laughs>
Sakit po?
Mga fresh. Yan yung part na pinagtanggalan yata ng ano.
Oo. Pero may dry skin pa to, ha?
Ano. Yan.
Kaya masakit ito gawa ng dry skin, ha?
Ah, kaya masakit siya.
Oh, ito matigas, oh. Yan.
Ah.
Dry skin yan. Hindi gaya dito kanina ang lambot-lambot, oh.
Mas okay pala pag matigas ang dry skin.
Medyo didin. Ay, sorry, nagtil.
Mama, nawala na pencil ko.
Sorry po.
Grabe kaya ako magpa-pedicure ko. Minsan three months, four months.
Mm-mm.
O, hinintay ko muna mamaga yung mga daliri ko. <laughs> Kasi sobrang busy ko, hindi ako nakakapagpalinis talaga. Tapos kung napalapit naman ako sa manikurista, araw-araw naman ako pinupuntahan.
Mm-mm. Challenge ako dito, ah. Sa bumaon na kuko muna dito.
Ma, nawala na pencil ko.
Yun. Medyo dinidiin ko, ha. Yan. Lalim kaya. Hmm. Sakit na?
Ma.
Tolerable naman po yung sakit.
Hmm.
Hindi naman sobra.
Mama, nawala na pencil. Ma!
Anak.
Ma!
Anak.
Wala na yung pencil ko.
Yung?
Pencil.
Mamaya tayo mag-usap kasi, oh, nagtatanggal ako ng ingrown ni madam.
Susunod ako na ng A B C D E sa, sa libro ko. Sige na. Sige na, Mama.
Pa?
Yung sa na pencil ko. Yung pencil. Yung pencil ko.
Teka lang, ah. Lalim. Ba?
Hmm. Hindi ko to makukuha na buo. Unti-unti ko itong makukuha. Naku, naipit na kita. Bumalik ka pa eh. Oops.
Lola! Lola!
Sakit po.
Kaya naman yung sakit pero masakit pero hindi naman.
Wait lang. Sakit?
Hindi.
Kuko yun ah. Yan. INGROWN yun ah. Ay, sorry. Wow. Pinahirapan mo ako ah. Ito na. Hmm. Yung nandito yun ah.
Oh.
Mama! Ma?
Oh.
Ang ganda mo po.
Opo.
Ganda mo ang magaganda eh.
Ito pa. Hmm. Hmm.
Mama! Ma!
Ito na. Kuha ko na. Sakit yan. Huwag mong babasahin. Hmm. Hmm.
Hmm.
Ate joke tayo, masakit daw. Tanga ko naramdaman. <laughs> Hindi ko naramdaman.
Hmm. Teka lang. Pa, meron pa, baka meron pa. To. Yan. Tatanggalin ko yun ha. Baka, yan, baka sakaling maramdaman mo.
Ito.
INGROWN yan. Hmm, laki.
Ha?
Hmm. Nilabas ko na. Hmm. Hindi mo na, hindi ka nasasaktan?
Hindi ko nga, hindi ko nga, normal lang.
Ano ba yun?
As in normal. <laughs>
Hmm. Sabi ka naman.
Sabi mo nga di ba masakit? Hindi ko nga nararamdaman. Mas masakit pa pag nilalagyan mo nun eh. <laughs> Nakulay.
Nang cuticle?
Oo.
<laughs> Ay, ay naku, buti natanggal.
Para mahapdi ka eh. Pero yung kinakapa mo, hindi ko talaga nararamdaman eh.
Mahapdi talaga ang cuticle. <laughs>
Mas ramdam ko pa yung sakit niya pag may cuticle eh.
Buti na lang natanggal ko na. Hmm. May nagpapahirap sa akin eh. Huwag ka magbabasa.
Kaya nga naligo na ako para sigurado.
Hmm.
<laughs>
Ay, nasa ka lang siya, ano ba. Pero yung tatanggalan ko pa lang, tapos andyan na. Ang hirap. Mahirap yung ganon.
Nang natatabunan kasi lang ng dugo eh.
Mm-mm. Hindi ko alam kung alin yung susundutin ko dun pag ganon.
Pag nagpapapedicure talaga ako, minsan tinitingnan ko, parang hindi yata ako nagpalinis ng kuko ko.
Ito na lang, konti na lang.
Hindi ko talaga nararamdamang nalinisan yung kuko ko.
Ulo ko. Huwag ka nang bumalik sa akin sa susunod. Sabi ganon ano.
<laughs>
Kasi,
Huwag na po kayo magpa-pedicure dito para po hindi nililinisan yung mga daliri.
<laughs>
<laughs> Hindi ko talaga nararamdaman eh.
hindi nasasaktan.
Hindi, hindi ko pa nga, hindi ko nga rin nararamdaman hawak mo yung daliri ko.
Grabe naman. Ito na yung rice.
Yung pa naman yung gusto ng mga kapatid ko, yung parang hindi hawak ng daliri. May isa kasi akong kapatid, di nagpapatanggal talaga ng ingrown, nagpapalinis lang, nagpapatanggal ng dry skin, ganun lang.
Mm-mm.
Dapat yun ang kasama ko. Inaantok daw siya.
Ay siya.
Galing kasi sila sa medical mission dyan sa may Cubs.
Mm-mm.
Hindi na magtitinda. Ang magtinda tayo, kaya nga hindi ko sumama sa inyo. Hindi pa tayo mayaman para hindi magtinda. Ito talaga.
Totoo.
Tsaka na, tsaka na pag yung tipong hindi ko na poproblemahin yung mga pambayad. <laughs>
<laughs>
Pag humihiga na ako sa pera. Pangarap ng lahat yun, yung humiga sa pera.
Oo ba?
Barya pa lang hinihigaan ko eh.
<laughs> At,
<laughs> Yun ang marami sa amin araw-araw.
at least, di ba, meron.
Ah,
Kasi yung wala talaga. Tsaka pinaghirapan mo talaga.
okay. Ano talaga ako, lumaki talaga ako ng gano'n. Lahat ng bagay dapat pinaghihirapan mo kung gusto mo.
Mm. No, masakit ba?
Hindi. Mararamdaman mo tayo pag na, nasasaktan ako, maninigas ang daliri ko.
Mm. Sa ba? Sige. Wala, ito na yung dry skin. Ah, dapat pala hindi ko siya binabad ng husto. Para ramdam ko
Kailan, lalo siyang lumalambot eh.
lumalambot kasi siya. Oh, di ba?
At grade, grade three pa lang ako, nagtitinda na ako eh.
Hmm.
Okay, naglalako ako ng banana ko turon.
Buhay pa po.
Grade three pa lang ako.
Buhay pa yung magulang mo.
Okay, pareho. Kaya nga sabi ng nanay ko, kahit saan ako mapadpad, di ako mamamak, di, di ako magugutom.
Hmm. Hindi magugutom. Ayun oh, tignan mo.
Kailangan ko <laughs> hindi baba.
Kanina naman problema ko, hindi ko nalalag, hindi ko na siya lalagyan ng cuticle kasi mahapdi na. <laughs> Ang lalagay ko to, ano, agua. Lalo na ito. <laughs>
First time.